Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta? Kumusta ang ating bintahan? Merry Christmas sa lahat. At ito nga guys, gusto ko lang ibahagi yung mga ganap kahapon sa araw ng Pasko. Ngayon ay araw ng Tuesday, December twenty-six, twenty twenty-three. So, kumusta ang Pasko natin? Kumusta ang araw ng Pasko natin? Masaya ba <laughs> ang lahat, no? At ito nga yung ganap sa aking tindahan guys. May bad news at saka good news. Anong gusto niyo unahin natin? Yung good news o yung bad news? Siyempre yung good news, no? Kaya gusto ko lang ibahagi sa inyo yung mga nangyayari, mga kaganapan dito sa aking tindahan kahapon no araw ng Pasko. At ito nga guys, siyempre unahin natin yung good news at thank you Lord dahil yan nga, dahil nakabinta tayo, no? Kahit sabihin natin na matumal ang panahon ngayon, taghirap, pero ayan, nakakabinta pa rin tayo, kaya bliss pa rin sa atin, no? Alam ko yung benta ko na maliit lang to sa mga malaking tindahan, no? Pero para sa akin, okay na rin, malaki na rin kasi bliss pa rin yun sa atin na mayroon tayong kahit paano na benta. Kasi napansin ko kasi ngayong, ngayong Pasko na parang ang mga tao din ay nagtitipid, talagang hindi katulad dati, nung Pasko talagang malaki ang benta natin, naka times three tayo, no? Pero ngayon, malapit-lapit na sa times two, kaya yun, masaya pa rin tayo, no? Kahit ganun ang benta natin. Hindi naman kasi kalakihan yung tindahan natin. Kaya thank you Lord dahil yun, nakabenta tayo at masaya tayo. At ito nga, ikikwento ko din yung bad news dahil dito, kahapon parang hindi na rin maganda yung pakiramdam ko, masakit yung ulo ko at ito nga na, sa mga nadagdagan pa dahil sa mga pangyayari, no? Nagganito nga dahil kahapon kasi guys may nagtagay dyan sa labas ng tindahan namin. Mga taga dito lang naman yung nagtatagay, at saka sila mister, at saka yung bayaw ko at saka yung pamangkin niya, no? Pamangkin ng bayaw ko, nagtatagay sila sa labas. Tapos ngayon, parang ano, yung iba kasi yung iba kasi yung kanyang pamangkin, talagang maano yung pananalita niya, hindi talagang hindi ko alam kung ganun talaga siya. Siyempre pag hindi kasi siya taga dito, no? Siyempre hindi sanay sa mga pananalita niyang ganun. At ito nga na nagbiro-biruan sila, mga nakainom na din. Nakikiramdam lang ako sa kanila, no? Kasi biro-biruan lang naman, ganun, ganito, ganyan. Kaya lang parang iba na ang isip ko, baka may mangyayaring hindi maganda kasi bakit ganun mga, minsan nakaka, ano na, Tag dito nakakairita na <laughs> minsan pakinggan yung mga nasubraan na yung mga sinasabi, no. At yan nga, siyempre pinabayaan ko lang sila, hindi na ako nakikialam. At ito nga, hanggang sa nagbibiruan sila ng medyo matagal na at ito si Mister ay pumasok na dahil, ayan, pag, yung mister ko kasi guys, pag nakainom na, ayan, papasok na yun sa loob at natutulog na nga siya, kaya ang natira na lang doon, bayaw ko at saka yung kanyang pamangkin, at saka yung kapitbahay namin dito.
Tutulog na yun.
Hinanap si Mister ng isang kainuman, yung pamangkin ng bayaw ko, no? At ito nga ay sabi ko tulog na, sinabi ko sa kanya na tulog na. Ang kulit niya, gusto niya gisingin ko kasi ngayon lang daw siya pumunta, bakit tinulugan pa, ganun. Sabi ko, ganun talaga yun, pag nakainom talagang tutulog na yun. Kaya pabayaan mo na, kayo na lang magtagay muna. Ang kulit niya talaga, sinabi ko na ng ganun, gusto niya talaga gisingin. Ang kulit niya, kaya iniwasan ko na hindi ako makapagsalita na hindi maganda, pumasok na lang muna ako dito at yung anak ko muna ang pinabantay ko doon sa tindahan kasi sobrang kulit niya talaga, no. Ayun nga, pumasok na ako dito kaya di ko na alam ang kaganapan doon. Yung anak ko kasi ang pinabantay ko para di na niya ako kulitin. Gusto niya kasi gisingin ko pa yung mister ko. Pagkatapos nun, sabi, nauwi na lang kami, ganito, ganyan. Tapos, at dumating nga tong si kapitbahay, ayan nga, ito niya na yung nag, ano sila, bibiruan, na mag, naghahag, no, gano'n, naghahag sila, nagyayakapan. Itong pamangkin naman ng bayaw ko talagang, ano, hindi ko alam kung anong mayroon sa ugali niya. May pagka something wrong. <laughs> Hirap banggitin kasi guys, no. May pagka, ano siya, iba talaga siya. Grabe kung makayakap, eh, siyempre, nairita na siguro yung <laughs> kabiruan na na yumakap din, no? Kasi parang iba na to, parang iba na ang nasa isip niya. Kaya yun, sabi naman nung ano, kapitbahay namin na pagyakapin mo pa ako ng isang beses, susuntukin na kita. Ayun nga, yun ang kinuwento sa akin ng anak ko kasi alam niya ang pangyayari kasi siya ang nandun eh. Kaya yun, sabi nga, at niyakap nga niya ulit, kaya yun, sinuntok. Ayun, nagsuntukan na sila. Nagsigawan na doon mga ano, nag, ganito ganyan, kaya narinig ko eh, bigla akong napalabas. Ayun nga, nakita ko ang kaganapan, talagang, yun nga, nagsuntukan na sila. <laughs> Paskong Pasko, ganito ang nangyari dito sa tindahan ko guys. Grabe talaga, no? Kaya, ayun nga, nakita ko ang kaganapan, talagang sumakit yung dibdib ko, no? Kasi parang nagkapobya na kasi ako sa ganong pangyayari. Kasi dati kasi, may nag-away din dito at yun nga ay umawat ako, pumagitna ako kasi nga yung isa may hawak na kutsilyo. Hinawat ko sila, pinagitna ako, kaya yun. Nagkasugat ako guys, yan may peklat dito.
Dahil nasugatan ako, dahil ginanong ko yung kutsilyo eh. Kaya yun, nagkapobya na ako kasi nasugatan. Ikaw, kung ikaw aawat, ikaw pa ang masaktan, di ba? Di, pinabayaan ko sila, hindi na, hindi ko na sila inawat. Tapos yun, nagsuntukan sila, kaya inawat ni Bayaw yung mga, nagsuntukan yung pamangkin niya at saka kapitbahay namin. Nung pagkaawat niya, siya naman ang sinuntok. <laughs> Mahirap yung ikaw na nga ang tutulong, ikaw pa talaga ang masaktan. Mas lumala dahil wala nang umawat sa kanila, kaya nataranta na ako kung tatawag ba ako ng barangay or ano, hindi ko alam kung anong <laughs> gagawin ko. Kaya yung isa kasi ay nagbabasag na ng mga bote, no? Binasag niya yung bote, tapos ginawa niyang kutsilyo. Akala ko kasi saksakin niya yung kasuntukan niya, kaya medyo doon ako na nervous talaga guys. Kaya sumakit ang ulo ko at saka yung dibdib ko talagang ang sakit. Hanggang ngayon masama pa rin pakiramdam ko, no? Dahil sa pangyayari, masyado akong kinabahan. Talagang hinarangan ko yung tindahan ko na hindi sila makakuha ng bote. Kaya doon sila sa kabilang tindahan. May, may tindahan kasi namin, may sa katabi namin may tindahan din, kaya doon nakakuha ng, ng bote yung isa na nagbabasag. Binasag na yung bote. At bote na lang may nakakita din na nagtatagay, kaya yun. May inawat naman sila at yun, okay naman. Akala ko kasi nagbibiruan lang, yung pala, ano na, iba na, nag-aaway na pala yun. Kaya sana talaga yung pamangkin ni Bayaw, sana talaga hindi na siya pumunta dito, no? Sana hindi na siya isama. Dahil Paskong Pasko, eh, malas, may nag-aaway, no? Okay lang naman magtatagay, basta masaya lang, magkakasundo, no? Hindi yung payabangan, pa, pataasan, paano. Talagang magkakainitan kayo kung hindi kayo magkakasundo at hindi naman din siya taga dito, no? At sana lang talaga ay hindi na siya mapadpad dito, no? Para walang sakit sa ulo, talagang ang hirap pag ganun kabanding, di, ganun, away talaga ang aabutin pag ganun ang style nila na pananalita, no. Malas kasi yan yung away, no? Malas talaga yun sa, kaya dapat talaga ay, sana lang talaga ay, bakit ganun yung ugali niya, no? Marami siguro siyang nakaaway, sana lang talaga baguhin niya yung pag-ugali niya at sana leksyon na rin to sa kanya na nasaktan siya dahil sa ganyang ugali niya, no? Kaya yun, yun lang masasabi ko talaga sa kanya guys. Sana baguhin niya yung ugali niya, pag-ugali. Kasi hindi naman lahat ng tao nakapares niya ng ugali. Iba-iba naman ang pagkaintindi ng kausap mo, ng kainuman mo, at lalo na't nakainom na. Siyempre, dapat lumugar lang, no? Yung mga kwentuhan nyo, yung ano lang, nasa sakto lang, wag yung pataasan, na wag yung kakaiba na, no? Dapat ganun lang para hindi makasakit. Kaya sana talaga kahit sa hirap ng buhay magkakasundo tayo at magkakasundo ang bawat pamilya at yung mga nagtatagay, no? Kaya yun lang guys ang maibahagi ko sa inyo, no? Yun lang mga kaganapan kahapon, Paskong Pasko. Kaya yan guys, maraming salamat sa mga nanonood at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.